Ay, good morning. Mamalengke muna tayo. Let's go! Baba muna tayo, guys. Magmumotor lang tayo punta ng market kasi medyo malayo. Wala naman ako. Hindi naman ako nagsasahod ng 29 eh. Tagal akong magsweldo. Tag dalawang buwan. Ikaw, kuha ka ng baboy? Ay, hindi sumasagot. Ayan siya, oh. Baligtad pa yung ano ko. Baligtad pa yung ano ko, Summer! <laughs> Pa-laundry muna kami, guys. Laundry kami ng damit. Laundry nila, oh. Oh. Oh, hoy. Hintayin mo lang ko diyan.
Dito?
Ah, dito.
Ano ba, ano?
Hipon tayo, 90 na lang mga portalika.
Ayun guys, tapos na kami mamalengke, pauwi na. Ito lang yung binili ko, guys, naka-budget lang ng pera pang pamalengke. Guys, ang suki ko, magbili ako bigas. Suki mo ba yan?
Nakita ko may bigas.
Bili tayo ng bigas.
Ang bigas?
Alisin mo na dyan. Dun.